Yung pagkahuli ko sa kanya guys, ang sinubukan kong retrieval, yung fast retrieve. Fast retrieve, pause, fast retrieve, pause. Yan. Pagka-pause, sa kanya kanina sinakmal. Yun. Oh, oh, kita mo guys. Ayan na naman ulit. Yeah! <laughs> Ang gal- oh! Woo! Catch and release, baby. Catch and release. Alright. Okay. So, ayan na. Okay. Phew, palaki ka muna, mga ten kilograms. Alright. <laughs> Hey, what's up, happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman tayo ulit sa ating fishing spot sa Inland Sea. So andito tayo ngayon sa Shark's Fin at pasikat lang yung araw. So karara kararating din lang namin, katatapos namin mag, mag, mag set up. So ayun, nakagas na po tayo ng isda natin, tapos may hipon. So syempre kasama pa rin natin guys <clears throat> sila ni Kuya. Okay, kasama natin si Kuya at saka si Ricky. Tatlo lang kami ngayon. Okay. So yun lang ang ano natin ngayon. May apat tayo na pang bait, bait and wait. Tapos magji-jigging tayo mamaya. Jigging, casting, jigging, casting. Sana makachamba na tayo. Pang ilang balik na natin dito sa inland na bokya tayo palagi. Sana ngayon makachamba tayo guys. Okay. So sila ni Kuya at saka si Ricky andun na. Start na sila ng jigging nila. Ako naman, dito lang ako mag-jigging sa paligid. Kasi nga may kailangan nating bantayan tong mga naka-bait and wait natin. Okay. Alright. Start na po tayo ng jigging natin. Dito lang tayo sa gilid-gilid. Okay. So, ito yung gamit natin ngayon. Yung uh, Daiwa Triforce natin. Pares natin ng Stradic na uh, five thousand at forty grams na jig. Ang daming bangus guys. Kuha tayo ng pang-snag natin. Subukan natin guys, mang-snag ng banak dito guys.
Pabalik-balik na yung mga bangus dun guys. Doon ang sarap. Sunod tayo sa, kan sa kanila doon ni Kuya. Kasi yung sa ating mga bait and wait to, wala namang kumakagat. Baka maya-maya pa yan. Hayaan na natin dyan. Kung sabagay naka-stand naman yan. At saka naka-loose yung drag. So kung may kumagat man, hindi man na matatanga yan. Sunod muna tayo doon at saka doon tayo mag-jigging. Right. Diyan sa ni Kuya, sa si Ricky. So i-check natin kung may mga kuha sila. Meron na Kuya?
Lapis.
Ay! Nakalapis na daw sila guys. So i-check natin. Alright. Yes. Meron, meron.
Sila, laki, hamor.
Sa kanila?
Sa bait and wait, oh.
Oh.
Siguro ang mga apat yun, limang kilo.
Yung bait and wait ko, wala man lang kumagat doon kahit. Tingnan natin yung mga ho yung huli nila guys. Nakahamor daw sila sa kabila. Wow.
Paano nila, isang buong barakuda, master.
Ha?
Isang buong barakuda.
Pang...
Bakit na malaking hamor?
Hinati ko pa yung barakuda ko. Da dapat buo pala. <laughs> Ay, ang laki ng... Ay, grabe, panalo tong lapis guys. Whew! Grabe, laking lapis oh. Panalo. Champion, champion.
Malaki yung sa kanila hamor.
So, check muna natin guys yung mga uh, bait and wait natin. Baka may mga huli na to. Sana! Parang ganun pa rin. Wala ngang bawas guys. Ay, grabe naman yan. Wala talagang isda. Ayop na yan. Ew!
Ha. Unang isda natin ulit guys. Helicopter man. Ayop na yan. Pero malaki sana oh. Wala na. Finish na tayo. Ay nako. <laughs> First catch natin, helicopter ulit. <laughs> Hey! Phew! Okay. Balik tayo sa jigging guys. So nagpalit tayo ng hang setup. So medium light na yung ginamit natin. Ito yung Nobi natin na Infinite. Pinarisan natin ng Shimano Sedona na three thousand. At saka yung jig natin ganun pa rin. forty pa rin. forty grams. Hey! Ay, sana makachamba tayo guys. Grabe naman yan. Unang huli natin kanina, helicopter pa rin. Anak ng... Yun! Ay, sala. Ay, di po. Ay, ay, ayan siya. Yun! Fish on tayo guys. Yun. Yan na. Fish on tayo guys. Ah, nangingislap na guys. Alams na. Nangingislap na boy. Alright. Ew. Unang queen natin guys sa uh, almost one month.
Maliit na lang yung tama sa kanya guys. Matatanggal na to kung... Oh. Yun. Oh, alright. Woo! Kadali rin tayo guys sa wakas. Sus. Paul hook pa. Yuh, nakuha rin siya natin guys. Yuh, unang huli natin. <laughs> Yuh. Dito. Hmm? Ako'y gigil na sa'yo ha. Kanina ka pa. Okay, so nakaapat na tayo guys. Oh, malaki yung isa ni, ni, ni Ricky oh. Siguro mga tatlo yan guys hanggang apat. Okay, sana makadagdag pa tayo. Alright. Hindi na tayo bukya. Mission tayo guys. Woo! Alright, sunod-sunod ang kagatan. Oh, pangalawang huli natin guys. Ay, yun di pa. Charya. <laughs> Huwag ka nang tumalon. Halika na. Okay. Alright. Lunok niya guys. Lunok niya, nilunok. Nilunok niya ang ating jig. Oops, sakit ng puga niya. Yun. Yan, ganyan dapat ng paghawak sa kanya. Oh. Sa buntot niya. Yan. Sigurado to. Okay. Alright. Ew. Okay.
Pangalawang huli natin guys. Ew! Same size. Same size, bebe. Okay, fish on ulit tayo guys. Alright, pangatlo natin to. Sana mamalan to. Okay. Woo! Oh my God. Maliit. I-release na natin to guys. Catch and release na natin to. Eh, ang kulit mo. Oh. Ay, nako. Okay. Pangatlo natin guys. Woo! Kailang maliit pa to guys. So, i-release na natin siya. Catch and release, bebe. Okay. Catch and release. Masyadong malikot para ma... Hi. Okay. Woo! Catch and release, baby. Catch and release. Alright. Okay. So, ayan na. Okay. Ew, palaki ka muna, mga ten kilograms. Alright. <laughs> Okay guys, so uh, yun. Naka tatlong queen pa lang tayo. Pero yung isa nirelease natin kasi nga medyo maliit pa. Okay? So sila ni Kuya umahon muna kasi nga nagutom sila. So maya-maya balik naman ang mga yun. Pero sa ngayon guys, medyo mahina-hina yung agatan talaga. Hindi na katulad nung mga two months ago, mga ganun na talagang harvest ng queen dito. Buti ka mo, nakatatlo pa tayo. <laughs> Nung mga two weeks, mga last two weeks, eh talagang zero ako. Ilang beses ako bumalik dito, zero. Ha. Kanina, first catch natin guys, sa bait and wait, helicopter. Oh my God. <laughs> Buti ka mo, naka queen fish pa tayo. Nakatatlo. So, at least, naka, nakatatlo ako, si Ricky nakatatlo din. Kahit papaano may, may ma-share naman tayo ng mga blessings guys. Okay? So, sana madagdagan pa. Time check po natin isa mga ten thirty pa lang ng umaga. Mahaba-haba pa yung oras natin guys. Okay? So, hagis mo tayo. Baka makadagdag pa tayo. Oops.
Okay. Okay, fish on tayo guys. Ay, nag nagpakilala na. Michael Jordan. <laughs> Okay, pang-apat natin. Alright. Come on. Come on. Come here, baby. Come here, come here. Alright. Woo! <laughs> Okay. Okay, so catch and release na natin to siguro guys. Okay. Catch and release. Meron naman tayo dun ah. At least may ano tayo, may pangbigay na tayo dun. Catch and release lang natin to. Para at least ma lumaki pa ba guys. Okay. Ganun yung gawin natin. Import eh, ang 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 importante lang kasi guys, yung maka yung makahatak ba tayo. Yun ang importante sa atin eh. Yung makahatak, bebe. Alright. Oops. Alright. Woo! <laughs> Okay, lunok na lunok na guys yung ating pink na ano. Hmm? Yan. Okay. Okay. Woo! Catch and release, baby. Catch and release again. Ay, ganda. Okay. Come on. Yan lang siya natin muna guys. Okay. Yung target kasi natin guys na weight niya is yung dapat makahuli tayo ng mga queen ng mga limang kilo pataas para ma-trip report natin. Yung mga ganyang kaliit, meron naman tayo doon na pangbigay. So i-release lang natin guys para at least lumaki pa. Okay? Para sa susunod may balikan pa tayo. Okay. Alright. Hagis ulit. Sinubukan, yung pagkahuli ko sa kanya guys, ang sinubukan kong retrieval, yung fast retrieve. Fast retrieve, pause, fast retrieve, pause. Yan. Pagka-pause, sa kanya kanina sinakmal.
Yun. Oh, oh, kita mo guys. Ayan na naman ulit. Yeah! <laughs> Ang gal- oh, yun di po. Chat, tumalo na. Natanggal na guys. Kuya, andito. Okay. Balikan tayo dun guys. So, ha habang naglalakad tayo pa balik dun, jigging din tayo. Hagis tayo ng hagis. Baka makachamba pa tayo dito guys. Okay guys, so ahon na tayo. Kasi sila ni Kuya umahon na. Sarap pa sana maghagis, kaya lang naputulan naman tayo ulit. Oh my God. So pero ayos na yan guys. So bali ang nakuha natin ngayong araw is nakala, nakalima sana tayo. Pero dalawa lang yung it, tinuhog natin. Tatlo yung catch and release. Ay, di ba? Mas maganda yun. Wala kasi tayo matsambahan ng mga magagandang klase na isda guys. Sus. Ang inaabangan sana natin dito sa inland ay yung hamor, yung barakuda, yung king. Kaya lang puro queen ngayon yung kuha natin, kaya pang-share na lang natin to guys na blessings natin. Okay? Alright. Whew. So time check po natin sa uh, twelve twenty na po ng hapon. Ayan, yung araw, tirik na tirik. <laughs> So ahon na tayo, baka yung mata natin ang titirik dito. Alright.
Ito lang ang aming
Okay guys. So, ah, kahit paano na bless naman kaming tatlo guys, okay? So walang zero sa amin. Ta- tapos meron pa tayong pinang catch and release dito guys. Ito, yung malaki kay Ricky to guys. Uh, yung si Kuya, siya yung first catch kanina.
isa lang.
Tapos sa akin, dalawa na yung nalalagay sa tuhog, yung iba catch and release natin. So kahit paano guys, nakabawi tayo sa inland after mga isang buwan na puro bukya tayo dito. <laughs> Okay, pero mainit na. So siguro mag magpapas na muna kami dito sa inland. So balik siguro tayo muna sa may Purple o di kaya sa may Parkia. Kasi dito talagang grabe ng init ngayon. Uh, wala kang mapagpataguan dito. So at least doon sa may Purple o di kaya sa may Parkia, meron tayong mga bakawan doon na masilungan. So I hope guys nag-enjoy ko sa video para sa araw na to. So don't forget, spread love and always be happy. Taran! Alright.